Jimmy Butler target na din ngayon ng Lakers at NBA prospect Zach Edey kukunin ng Lakers sa NBA draft. Yan ang mga pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan, baka pwede mag-subscribe ka sa aking channel at paki-follow din ng aking Facebook page Tropang Basketball para may chance ka manalo ng Tropang Basketball t-shirt. Simulan na natin mga tropa. Let's go! Kagaya nga ng sabi ko kanina mga katropa, ito ang posibilidad ng pag-alis nitong si Jimmy Butler dito sa Miami Heat. Nagkaroon nga ng rumors na aalis si Butler sa Miami Heat after nang magkaroon ng konting alitan or parang sagutan nila between sa owner o presidente nitong Miami Heat na si Pat Riley. And in addition to that, na-mention nga rin na wala pa na intensyon itong Miami Heat na bigyan siya ng contract extension. Kaya naman ang usap-usapan sa loob ng NBA ay nanganganib ang future ni Butler dito sa Miami. Pero tandaan natin mga katropa ha na meron pang remaining na 2 years dito na pinirmahang kontrata o extension itong si Butler para dito sa team ng Miami. Pero yung pinaka last year niyan ay may player option siya. Pero this upcoming 2024 to 2025 season, he's gonna be earning roughly almost 50 million. Kaya naman mga katropa, mabigat talaga yung potential na value na dapat pakawalan dito ng Lakers. And ayun nga dito sa isang mock trade na to, eh kasama dyan itong si Rui Hachimura, Gabe Vincent and D'Angelo Russell. Tapos na dyan din yung mga round picks nitong purple and gold. Pero ganyan talaga mga katropa, talagang you have to pay for his value. Dahil etong si Jimmy Butler, he can perform offense to defense mga tropa, he can play inside and out. And yung spacing talaga will be one of the benefits of having him. Itong player na to nag-average na almost 21 points on almost 50% from the field last season, or this season rather. Isipin nyo na lang mga tropa to having Jimmy Butler kasama itong si LeBron James at Anthony Davis. Tapos samahan mo pa ito ng magagaling na role players. Ang Lakers ay sigurado makakapasok sa playoffs at sigurado kayang makipag-compete sa malalakas na team. So ano sa tingin nyo mga katropa, dapat bang makipag-trade ang Lakers sa Miami Heat? Pakikomento naman dyan sa ibaba. Dito naman tayo mga tropa kay Zach Edey. May balita nga mga tropa na gusto itong kunin ng Lakers sa NBA Draft Night. Malaking tulong nga ito si Zach Edey sa Lakers mga tropa dahil nag-average nga ito sa college ng 25 points, 12 rebounds na may 62.3% field goals. Kaya kung makukuha nga ito ng Lakers ay may magiging backup center na sila next season. Maganda pa dito mga tropa ay bata pa ito at kaya pa mag-improve ang galawan. Maganda nga ito sa Lakers dahil sigurado mabibigyan to ng playing time. At kung makakasama nga ito nila LeBron at Anthony Davis ay sigurado na lalakas pa ang player na to mga tropa. Ano sa tingin nyo mga tropa sa pagkuha ng Lakers dito kay Zach Edey? Pakikomento naman sa ibaba. So yun lang mga katropa ang ating balita ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe sa aking YouTube channel Tropang Basketball para updated kayo sa mga update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video. Maraming salamat mga tropa. Ingat and peace out!